Kumusta sa lahat, maligayang pagdating sa channel. Medyo mas personal ang video ngayon, nagbabahagi kami ng isang taos-pusong kwento mula sa isa sa mga bagong sumisikat na bituin sa eksena ng musika, si Imogen Cantong. Kamakailan, ibinalita niya ang pagpanaw ng kanyang lolo. Maglaan tayo ng ilang sandali upang pag-isipan kung ano ang ibinahagi niya, at kung ano ang ibig sabihin nito para sa kanya at sa kanyang mga taga-suporta. Si Imogen Cantong ay isang batang mang-aawit na patuloy na gumagawa ng kanyang pangalan sa lokal na industriya ng musika. Maliwanag na boses, tapat na lyrics, at dumaraming fanbase na humahanga hindi lang sa kanyang talento, kundi pati na rin sa kanyang puso. Noong Setyembre 11, 2025, iniulat ng ABS-CBN na malungkot na nawalan ng lolo si Imogen. Sa kanilang artikulong, Ang Batang Mang-aawit na si Imogen Cantong ay nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang lolo, ibinunyag nila na labis siyang naapektuhan ng pagkawala. Ang hirap kapag wala na ang taong malapit sa puso mo, lalo na ang taong naging bahagi na ng buhay mo simula pa lang. Ang pagkawala ng isang lolo't lola ay madalas na isa sa mga unang malaking pagkalugi na nararanasan ng isang kabataan. Hinuhubog nito ang iyong pag-unawa sa pag-ibig, alaala, at kalungkutan. Para kay Imogen, habang binabalanse niya ang kanyang tumataas na karera at personal na buhay, ito ay isang sandali na malamang na nagdadala ng maraming emosyonal na bigat. Ito rin ay nagpapaalala sa amin, bilang mga tagahanga at tagamasid, ng tao sa likod ng musika, ang pamilya, kasaysayan, mga alaala na tumutulong sa paghubog ng isang artista. At habang siya ay maaaring dumaranas ng isang mahirap na oras, maraming mga tagahanga ang umabot upang magpadala ng kanilang pagmamahal at suporta. Ang pagbubuhos ng kabaitan na iyon ay talagang makakapagbago. Mayroong isang bagay sa pangkalahatan na tao sa sandaling tulad nito. Lahat tayo ay nahaharap sa pagkawala sa anumang paraan, at ang panonood sa isang taong tinitingala natin upang dumaan sa kalungkutan ay makakatulong sa atin na hindi makaramdam ng pag-iisa sa atin. Empathy, compassion, ito ay kasing halaga ng palakpakan at paghanga sa talento. Kung ikaw ay dumaranas ng pagkawala o kakilala ng isang tao, tandaan na okay lang sa pakiramdam. Okay lang na maglaan ng oras. At okay lang na umasa sa mga kaibigan, pamilya, at iyong komunidad para sa suporta. Salamat sa pagsama mo sa akin ngayon, para sa pagpaparangal sa lolo ni Imogen, at sa pagpaparangal sa sinumang nakaranas ng pagkawala. Kung gusto mong magbahagi ng mensahe ng suporta para kay Imogen, mag-iwan ako ng link sa paglalarawan sa kanyang social media, dahil sigurado akong matutuwa siya sa pakikinig mula sa kanyang mga tagahanga. Kung nakita mong makabuluhan ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up, ibahagi ito sa isang taong maaaring kailanganing marinig ito, at huwag kalimutang mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa. Ingatan ang iyong sarili at ang isa't isa. Makikita kita sa susunod na video.